Lalaki arestado matapos mahuli ang kanyang asawa na nagtataksil. Ang buong kwento, alamin! Ilang taon nang kasal ang Taiwanese na si Fan at ang kanyang asawa. Noong 2022, nagsimulang maghinala si Fan na may ibang karelasyon ang kanyang asawa. Ngunit nang mahuling nagtataksil ang kanyang asawa, si Fan pa mismo ang inaresto ng mga pulis. Ano nga ba ang buong pangyayari sa likod ng kakaibang kwentong ito? Tara, alamin natin yan. Dahil sa paghihinala, naglagay ng kamera sa iba't ibang bahagi ng kanilang bahay si Fan. Makalipas ang 2 linggo, nakumpirma ang kinatatakutan ng lalaki nang makuhanan ng video ang kanyang asawa at kalaguyo nito sa kanilang bahay. Ginamit ni Fan ang video na ito bilang grounds o batayan sa pagpa-file ng divorce. Sinampahan rin niya ang babae ng civil lawsuit. Lingid sa kanyang kaalaman, nagtungo na sa mga pulis ang babae upang akusahan siya ng invasion of privacy dahil sa paglalagay ng mga kamera sa kanilang bahay nang walang pahintulot. Bagamat sinabi ni Fan na naglagay lamang siya ng mga kamera dahil sa pag-alala sa kanyang dalawang anak, hinatulan pa rin siya ng Taoyuan Court ng 3 buwang pagkakakulong. Bagamat nais lamang ni Fan na alamin ang katotohanan, nauwi ito sa mas komplikadong problema na humantong pa sa kaparusahan. Patunay lamang ito na kailangang pag-isipan ng mabuti ang bawat aksyon kahit sa tingin natin ay tama ito. Ngunit ikaw, anong opinion mo sa pagkakakulong ni Fan?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.